Humabol naman ng ilang mga kilalang personalidad at mga datihan na sa politika sa huling araw ng COC filing para sa 2025 midterm elections. Si Benji Durango para sa detalye.
Naghain si San Juan City Mayor Francis Zamora ng kanyang kandidatura para sa ikatlo at huling termino niya bilang alkalde ng lungsod sa huling araw na paghahain ng COC. Kasama ni Zamora na naghain ng COC ay ang kanyang mga kapartido. Bago ang paghahain, dumalo muna si Zamora sa misa sa Sanctuario del Santo Cristo. Kasabay din niya si dating Manila Mayor Isko Moreno Domagoso na nais din makabalik bilang alkalde ng Maynila. Kasama niya ang kanyang kandidatong si Vice Mayor Chi Atienza. Humabol ang dalawa sa huling araw ng filing nito sa SM Manila. Ayon kay Yorme, sakaling manalo, ibabalik niya ang dating Maynila nang iwan niya ito sa kasalukuyang Manila Mayor Honey Lacuna. Tututukan daw niya ang pabahay, ospital, benepisyo at pagpapababa ng krimen sa Maynila na nangunguna sa pinakamataas sa crime rate index ngayon. Ayaw naman niya magpasaring sa kasalukuyang alkalde na tinawag niyang Ate Honey na nagtatampo raw sa kanya. Bagamat ayaw niya masaktan sa kanyang mga salita si Lacuna, kailangan niya sagutin ang malaking pananagutan sa mga taga Maynila na nagparamdam na ng mainit na suporta.
Kumbaga sa talpakan, unang saltada, oo, nagparamdam na ng suporta yung mga batang Maynila. Masaya na kami.
Nag-file ng COC si Congresswoman Jaye Lacson Noel na tatakbong mayor ng Malabon. Sinamahan siya ng kanyang mister na si dating Congressman Bem Noel na nakapag-file na rin ng kanyang COC na tatakbo muli na congressman ng Malabon. Kasama sa kanyang partido ang artistang si Angelica de la Cruz na tatakbo namang vice mayor. Benji Durango para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.